Paano nga ba ako nakahanap ng employer dito sa Hong Kong kahit break contract ako? Dito kasi sa Hong Kong, ayaw nila yung mga break contract, terminated, mga ganon. Ang gusto nila yung mga finish contract, tapos yung mga ibang galing sa Middle East, yung mga matatagal sa Middle East. Kaya, ang ginawa ko, pumunta lang ako sa Facebook, tapos naghanap sa mga direct agency dito sa Hong Kong. Ita-type nyo lang doon mga agencies in Hong Kong. Tapos yun, may mga ibang agency din ako na search, tapos minessage ko sila, tapos nagpa-interview sa mga amo. Tapos, hindi ako na-hire. Tapos, pumunta din ako sa mga ibang agency sa Pilipinas. Yung i-interviewin ka na din. Yung iba, parang mag-i-start ka ng pag-apply. Yung may mga babayaran ka mga videos, yung mga ganun. Kaya ang ginawa ko, nakahanap na ako ng agency, tapos minessage ko yung agency na yun. Yun ay si Lotus Agency dito sa Hong Kong. Tapos, ayun na nga, ano kami online, nag-usap online, tapos nagpasa-pasa ng mga documents online din. After a week, may sinabi sila na agency na pupuntahan ko at yun ay Maris Agency sa Pilipinas. Sa Maris Agency kasi maraming ka-tie up na agency dito sa Hong Kong. At yun na nga, pumunta ako sa agency na yun sa Pilipinas at nagpasa ako sa mga requirements na hiningi nila. Tapos, nag-medical, ang pre-medical. Tapos, ayun, pumasa sa medical, nagbayad ako ng 5,500. Tapos, after nun, nag-ano pa kami ng online yung agency dito. Tapos, bago kasi ipaano sa mga amo, kailangan nakapasa ka sa medical. Sa body check, tapos yung mental health, yung ano, doon sa medical. Tapos, ayun na nga, may inter-interview. Tapos, first interview ko pa lang doon sa agency na yun. After a day, sabi ng agency na na-hire na daw ako. Pag nagpa-interview kayo, dapat sabihin nyo yung mga kakayahan nyo para ma-hire kayo agad. Tapos, ayun na nga, nagpasa na ako dun sa agency, Maris Agency, yung mga requirements. Tapos, after 2 months, na-hire na ako agad. Tapos, na-flight na ako agad. Tapos, ayun. Kung gusto nyo mag-apply doon sa mga first timer, punta lang kayo sa Maris Agency or sa mga galing Middle East, Maris Agency.
Nung pumunta ako doon, marami akong nakita mga Middle East, mga first timer. At malapit na din yung OWWA training nila kasi doon mismo sila sa agency nag-OWWA training. Baba lang ng, ano ba yun? Kung saan kayo natutulog. May mababayaran doon na 50 a night. Doon kayo matutulog. Tapos, yung mga pa-flight na din, doon na din natutulog. Malapit lang din sa airport, doon sa Pedro Gil yung agency na yun. Kaya, kung gusto nyo ma-hire agad, punta lang kayo doon, mag-apply. Sa mga tulad ko, mga break contract, hanapin nyo lang yung Lotus Agency dito sa Hong Kong para direct direct interview kayo sa mga amo. At wala kayong masyadong babayaran. Ang binayaran ko lang is, babayaran ko lang dito is yung 10%. Tapos, yung medical na 5,500 doon sa Pilipinas. Tapos, sa agency na yun, hindi sila tumatanggap ng kung ano-anong bayad. Yung medical lang talaga ang babayaran doon. Tapos, yung pregnancy test, kano lang yun, hindi naman kalakihan yung babayaran doon. Kaya doon na lang kayo mag-apply. Kasi na sa ibang agency, tumatanggap sila ng mga bayad. Yung iba, mahal pa maningil. Mga 20,000, 15. Kaya doon na lang kayo sa Maris. Tapos, yun na, tapos yun lang. Wala nang ibang, wala nang ano. Tapos yun lang. Yun lang ang gagawin niyo. Punta kayo doon. Basta, kompleto kayo ng mga requirements, mga passport, mga valid ID, bago kayo pupunta doon. Para ready na lahat yung mga ipapasa niyo sa agents. At yun lang. Thank you. Please like and subscribe.